Simula na ng taon at marami ako nababasa sa social media na magbabagong buhay na daw sila. #BagongBuhayGoals. Pero sabi nga, mas makikita natin, ang tunay na pagbabago ay makikita natin yan sa kanilang gawa, hindi sa kanilang sinasabi. Mas may bigat yun, mas may dating yun. Isa sa nakikita kong way para mapakita natin talaga sa Diyos na tayo ay willingly na gusto natin magbagong buhay. Alam niyo kung paano? Through the sacrament of confession, yung reconciliation with God. Kasi alam natin na tayo ay mahina, we are weak, nakagawa tayo ng kasalanan. That's why we are blessed as Catholics na merong confession na ito yung magbabind ulit sa atin sa relasyon natin sa Diyos. Ito yung mag-heal at ito yung nakikipag-reconcile ka kay Lord. At alam nyo mga ka-faith, sa Hallow App, dito makikita nyo ang number 1 Catholic app sa buong mundo. Makikita nyo dito, merong mga catechesis dyan or may mga talks dyan or may mga guide dyan. Ano nga ba ang tamang confession, yung good confession? Pwede nyong i-download yan mga ka-faith ng libre, yung Hallow App. So mga ka-faith, magbagong buhay tayo sa paglapit sa sakramento ng confession.
Embrace confession. Transform actions into meaningful, sincere change.